Anyways, hindi naman nakapagpigil si Tony Labrusca at pinatulan na rin ang ilang nagme-mention sa kanya tungkol sa isang blind item. Say ni Tony, masyado na raw delusional ang mga tao para itag siya rito.
Yan.
Ayan, kasi meron ano yung friendship, pagkakala ko may blind item na parang tinutukoy siya na parang hindi mo alam kung yung nagsasalta o nagpost, ay babae o lalaki na parang sinasabi na, oo nga, totoo nga yung mga chismis sa kanya na bading siya na parang gusto niya akong adi umano, di ba?
Di umano Oo, hanggang doon na lang tayo, huwag natin i-detalye, basta tungkol sa gender, di ba?
So, oo, sabi niya ganon.
Parang ganon.
Sabi nung babae o lalaki na, oo, parang gusto daw siyang i-ano, parang merong gustong gawin sa kanya. Sagot naman ng mga nagtatanggol sa kanya, tinitingnan ka lang, masyado ka na, feeling mo agad na type ka. Kinuha ba yung number mo? Hiningi ba yung pangalan mo? Wala naman daw gang eksena si Tony. Kung kaya, ang sabi nga ni Tony, some people are delusional.
Too
Oo.
Sinagot niya yon sa kanyang ex-account.
delusional.
Diba?
Oo, di ba?
Sabi nakakapikon, ano ka?
Ayan. Nakakapikon, di ba? At saka kung mga blind item yan, bakit kailangan mong itag kay ano, di ba?
O, itag mo sa kanya, ano, is ako na yun, ako na agad.
Oo.
Sabi mapipikon ka rin kay...
Mm. At saka bigyan natin ng respeto yung mga artista natin.
Correct.
Huwag tayong tag ng tag ng ano, lalo blind item. Kaya nga blind item eh.
Oo, tapos ina-assume yun na siya.
Di ba?
Yes.